Ha. Tapon natin yung basura mga kabisdak. Ngayon is Monday night, Lunes ng gabi. Work from home lang ako ngayon mga kabisdak. And then um, bukas pupunta ako sa city, sa Sydney City kasi mayroon akong meeting. Meeting, kaya hindi ko pumunta. So ganito na siya katahimik dito mga kabisdak, no. Isa to sa nagustuhan namin to sa village na to mga kabisdak is mostly sa nakatira dito is family. And then family ano sila, mga pamilya ba? Oops. Dinner mga kabisdak. Baboy adobo, humba. Humba yung niluto ko, pakita ko sa mga kabisdak. Ibang luto sana yung gusto ko dyan, kaso uh, naubusan ako ng oras mga kabisdak. Sobrang busy sa trabaho. Uh, natapos ako mga alas sais na, kaya hindi na ako nakapagluto. Si Ami kasi ngayon, si Missus nasa office. Kanina, nagtrabaho sa office. Kaya ako dito lahat sa bahay, si Gian. Ganun. So ito yung ulam natin. Wow, sabaw. <laughs> Alright, di ba? So, itong unit na to, na to mga kabisdak. Eh, itong unit na to mga kabisdak, itong townhouse na to. Ano yung lutuan? Induction ba? Yung electric. Yung gusto sana namin yung gas. Gas. Pero so far, as of now, nasanay naman kami. At maswerte kami mga kabisdak kasi itong kitchen, itong, itong lutuan, itong lutuan, itong oven, bago siya. So itong, <laughs> itong kitchen na to, bagong renovate to nung binili namin. Pina-renovate ng may-ari dati, no? So tapos yung nakatira dito is family din sila. Uh, mag-asawa, meron dalawang anak, kaya ano, maganda yung vibe ba. So nag-upgrade sila ng bahay, bumili sila ng house and lot. Kaya yun, kami yung ano, nakastay ngayon dito. <laughs> So tatlong bedroom pala to, sa kwarto tatlong bedroom. May isang toilet and bath sa taas at may toilet din dito sa loob, ah, sa baba. So tatlong bedroom, dalawang toilet, merong garage, tsaka merong parking space pa sa likod. So yun, malaki din siya mga kabisdak, no? Okay, clear na natin itong lamesa mga kabisdak. Kanina kasi mga kabisdak, dito ako nag dito ako nagtrabaho nung hapon. Then merong McDonald's, meron tong laman mga kabisdak, bumili si Ami. Para daw bukas meron siyang kakainin dahil sa bahay lang siya. Uh, nasa opisina ko bukas, no? Lagyan na natin dito.
Linis, linis. Kasi kakain na kami mga kabisdak. Kaya barang dali na po siya piniton mo, no?
Oh. Sirado ra nimo ha.
Oh, sarado na imo ba, no? Ang ganahan po tabog na, ablan kami, abli gamay, hayag, ano ka na yun.
Jigal.
<laughs> Yan, yan mga sako, pina-dry mga kabisdak, dry style na adobo. Dahil isa to sa paborito na luto ni Gian mga kabisdak. Uh, pwede naman may sabaw, pero yan, isa to sa pinakamasarap. Tapos mainit na rice.
Wa man tay salida dadi.
Just eat and eat. <laughs> How is it the food? Yummy?
Yeah.
That's Gian's favorite. It's a dry adobo.
Let me have it.
We have a dessert. Dessert. Dessert.
Wa pa gyapon on.
Ah, lami.
Lami kaayo. You like it, Gian? Yeah.
Mmm.
Bye, Gian.
fourteen degrees. Yeah, it's fourteen degrees mga kabisdak. Ang lamig. Tapos ano pa, umuulan. <clears throat> So, uh, pupunta ako sa office namin sa Sydney City mga kabisdak. And then after that, uh, idaan muna natin si Gian sa school. Let's go. You have to run, you have to run. Dak mo. Bye-bye, Dodong. Bye-bye. <sighs> Wala pala kaming umbrella nadala mga kabisdak. So ngayon, uh, pupunta kasi ako sa opisina ngayon mga kabisdak. Meron akong importanteng meeting. Um, dun ko ipapark yung sasakyan sa station. So yun, yeah, let's go. So samahan niyo ako ngayon. Pasyal-pasyal tayo dun sa Sydney City. Kung ano yung makikita natin dun. No? Alright, let's go. Grabe oh. Lakas ng ulan.
Two goes to Richmond. First stop, Marayong, then all stations to Richmond.
Please do not get on this train. The train on
So, andito na ako sa Sydney City mga kabisdak. Andito ako sa labas ng building namin. Yung building pala namin mga kabisdak is ito. Yan. <laughs> Yan yung building namin dyan. Sa likod. Hinihintay ko lang yung kasama ko mga kabisdak kasi sasakay kami ng Uber papunta doon sa building. So andito tayo ngayon mga kabisdak sa China Market. So time check, ano ngayon, twelve thirty p m So lunch time. So kakatapos lang ng meeting namin, hinihintay ko yung kasamahan ko andun, no? May kausap sa telepono. Yan. <laughs> So galing kami doon sa bangko. Meron kaming bangko na ano, um, ka-meeting. Then meron pang isang client na ka-meeting, and then after that, uh, nag-request yung kasamahan ko na dito daw kami kakain sa may Chinatown kasi andito sa Chinatown, no, yung plaza doon. So doon kami magla-lunch kasi ang daming mga Asian food, noodles na masasarap dito mga kabisdak. So nakapag-vlog na ako dito dati, two three years ago. So kung wala siguro akong kasama, pwede ako mag-vlog saglit, ipakita ko sa inyo. Pero dahil meron tayong kasama, konting ano na lang, uh, saglit mga short vlog, short clips. So yun. After dito, diretso na ako uwi sa bahay mga kabisdak. Hindi na ako dadaan sa office. So uwi na ako diretso. Alright mga kabisdak, um, pauwi na ako ng bahay mga kabisdak. You know, dito tayo sa Martin Place. As usual, ang daming tao dito, no? Uh, medyo matagal-tagal din tayo nakapaglakad-lakad dito. Hindi ako nakapag-vlog dito, pero yun, ito yung Martin Place mga kabisdak. Uh, doon na ako sasakay sa Wynyard Station. Then yung travel ko pa uwi is mga ano, mga forty-five minutes. Ah, malapit na pala yung ano mga kabisdak, no, yung Vivid. Vivid Sydney. Yung ano ba, yung may maraming mga lights mismo dito sa city. So malapit na siya. Next month na pala. Next month or in a few weeks time. Alright. Ang ganda, what's that? Paspaley Pearls. Parang siyang jewelry shop, ha? Bago ata yun, oh. Ang ganda, oh. Ha. So samahan niyo ako maglakad lang dito mga sa George Street, no? Kasi um, maraming tao ngayon dito.
So enjoy mag enjoy mag ang tawag nito, mag vlog vlog. Baka may makita tayo mga kabisdak, mga subscribers. Yung train. Look at this L R T mga kabisdak. Look at that. Papunta siya ng Sydney Opera House, Circular Quay, Circular Quay. Quay, Quay. <laughs> So papunta yan ng Sydney Opera House mga kabisdak. So doon tayo sa Wynyard Station. Doon tayo maglakad-lakad. Okay. Ha. Grabe dati mga kabisdak, no? So almost every week <laughs> meron akong vlog dito. Daming tao dito oh, sa ano, stop station ng L R T. So almost every week, halos every day nagba-vlog ako, Monday to Friday. Kaya nanibago din ako na mag-vlog ulit ngayon kasi mga six months tayong you know, hindi nakapag-vlog. Ang daming tao. Tuesday ngayon, Martes pala ngayon mga kabisdak, no? Ah, yung ano, higaan ng mga homeless. So meron, meron ding homeless dito sa Australia mga kabisdak. Kahit sobrang yaman na ng country na to, meron ding mga homeless. Yan ah. Ah, yung building na yun dun, <laughs> kung natatandaan niyo mga kabisdak, dyan ako naging cleaner dati. Yan oh, yung building na yun, yung corner. Cleaner ako dyan. Housekeeper pala, housekeeper. Hotel housekeeper. Okay, so ito yung Wynyard Station. Dito tayo sasakay, pauwi ng bahay.
For your safety, please remain behind the yellow line at all times. The train at station goes to Queensland via Central. First stop, Town Hall, then
I also had like a similar thing because like like the guy that like high school I played volleyball with. I was friends with like in below.
Yeah.
And I was like, I mean, I played with him in school, so I was playing next. I feel like it's not really weird, So then I was just like, it's not that like you always say it's really weird, and I was like, what?
Yeah, exactly. And I just like
It's literally not. Yeah, and like.
Hi guys, so I made this paper airplane. So we're gonna test it out. So let, let's go.
<laughs>
I'm gonna do it over here now.
What is that?
It's paper airplane.
Okay, see if it's good. <laughs>
How to land.
Okay, try to get it. Andito na ako sa bahay mga kabisdak. Ah, grabe. Nagmamadali ako kasi kailangan umabutan yung si Gian kanina. Pinick up ko pa siya sa school. So yun, nabutan ko naman. So yun, ah, trabaho muna ako mga kabisdak, no? So ang dami kong pending, ang dami kong kailangan gawin. Alright. So mamaya na, mamaya natin continue yung vlog. Okay, bye-bye.
Guys, so I'm gonna throw this paper airplane all the way from here to there. Alright guys, let's go.
Okay. <laughs> Alright, ito lang. So I'll just continue cooking. Nagluto ako ng ano, mga ng spaghetti. So ito yung ano natin, ilalagay Filipino style na spaghetti. At meron tayong ano ito, pasta. Si Ami pala mga kabisdak, andun si Ami ngayon sa church kasi merong parang meron silang kumpletuhin na session para kay Gian yun mga kabisdak, no? Para makapakumpisal at communion si Gian. Nagkumpisal na pala siya. Ano? Confession. <laughs> Confession. Bisaya pala yung kumpisal. Yan, doon. Hinintay lang namin si Ami and then after that, um, kakain na tayo. Medyo magulo yung sala namin ngayon mga kabisdak dahil dito kami nagsasampay sa loob. Nilalagyan may ng heater dahil yun na, uh, umuulan o umuulan ngayong buong linggo. So, yung sa likod ngayon, no? Maganda yung view natin dyan mga kabisdak kasi elevated tayo, no? Okay. So luto na yung sauce natin mga kabisdak, no? Okay naman siya. Tinikman ko. Tikman natin uli mga kabisdak kung okay ba talaga. So madalian lang to mga kabisdak kasi kami lang naman yung kakain ito, no? Mm. Init. Sarap. Nagpabukal tayo ng init tubig para dito sa pasta, and then after that, ano lang natin, mix, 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 and then yun, pwede na. Jen is here. Ano siya, nagpaparelax kasi Gian will have a shower later on, right? Just waiting for mama. Four, three, two, Okay, so ito yung sobra natin kahapon mga kabisdak, adobo. Alright, at ito naman tong pasta natin. Okay na ito, Bisdak. Let's, ano na siya.
Mama, you want to know why?
Ooh, saktong-sakto.
You know, Taiwan, the country Taiwan?
Saktong-sakto.
You know why China happened to stay the
Alright. Solved. So, ito yung dinner namin mga kabisdak. No? Kakain na kami kasi time check, ano ngayon? <laughs> Malapit alas nuwebe. Um, the part of Taiwan was, was, um,
like so you know like China it's extremely big, right?
yeah?
That all of China used to be Taiwan.
Is it true? Is it true, Mama?
Yeah, all of it used to be Taiwan.
Yeah, it's good. You know a lot of facts. That's good.
But you want to know how China formed?
Yeah?
So so um the U S S R at like sent some like a
Yeah. Um, U S A and Taiwan, they are an ally?
yes. So technically it's uh, allies with um with with close um with close countries next to it.
Yeah. Who, U S?
Um, U S A, I think Japan and South Korea and some Asian.
Yeah. Uh-huh. That's good.
A Daddy doesn't have this slipper
Yeah, 'cause Mama didn't buy one for me.
because they didn't have size twelve.
Is it?
They did not have size one.
Alright, let's eat. Ito yung ulam natin. Mikos, mikos lang natin ito mga kabisdak. Mix, mix. Meron tayong rice. Ang daming rice. Kailangan natin yan. Energy. Tapos lagyan natin ng itlog itong sardinas mga kabisdak. Napakasimple lang nito. Ano? Walang onions, walang garlic. Um, ako lang kasi yung kakain mga kabisdak. Kasi si Ami nasa opisina doon sa Sydney City. Si Gia naman nasa school. So time check, ano ngayon? one twenty-five p m So alauna y media ng hapon, no? So ito yung lunch ko. So sobrang busy ko mga kabisdak. Wala akong time na mag-lunch kaninang twelve noon. Sobrang gutom ko na. As in gutom na talaga, parang nagsishake na yung kamay ko. Uh, kaya ito yung ulam natin. Hinahalo natin yung apoy. Kaya luto na natin saglit. So madalian lang yan mga kabisdak. Rice, sardinas, pwede na yan. At yung panahon ngayon, umuulan since ano, since ilang araw na na ganito to mga kabisdak, no? Ang lamig, malamig, umuulan, you know. Ito ngayon dito.
Alright, so madali ang kain tayo mamaya and then pick up si G N. So sobra, no? Mamaya meron siyang taekwondo. Kaya busy mga kabisdak. And so far, okay naman siya. Ito yung gusto ko, no? Busy para sa pamilya, para sa trabaho. So maganda siya na, no? Magandang problema. <laughs> So yun, uh, putol-putol tong vlog natin mga kabisdak. Pagpasensyahan nyo na. Mabilis ang lunch lang to mga kabisdak. Walang ano, walang rekado-rekado. Itlog na. Si Kuya Bisdak lang naman yung kakain. Pwede na to. Sa Pilipinas nga, asin tsaka mantika pag walang ulam. Ito pa, sardinas, itlog. Sobrang sarap kaya nito mga kabisdak. Yung college ako mga kabisdak, iwan ko kung merong kagaya sa akin, no? Nung college ako, meron akong, ang tawag nun, yung gasol na maliit ba? Tawag nun, nakalimutan ko na, yung gas, gas tank. Gas tank na maliit, parang ganito lang siya kaliit, tapos may lutuan. So yun yung ulam, ah, ulam yun yung lutuan ko. So nagluluto ako sardinas, itlog. Kung medyo may extra pera, minsan nakakapag-tuna tayo, pero most of the time, wala, ito lang, itlog tsaka sardinas, no? Ayaw ko nalagyan to ng ano masak, ayaw ko nalagyan ng asin kasi medyo ano na siya, maalat yung sardinas. Kaya okay na to. Mix-mix lang, mikos-mikos. Dapat hindi tayo gumamit nito, masira yung kalan, pero nagmamadali tayo mga kabisdak kasi sobrang gutom na ni Kuya Bisdak. Alright! Kain tayo mga kabisdak. Kain tayo ng sardinas. Philippine sardines. Mas masarap, nasarapan ako sa, mas, mas para sa akin, mas masarap yung ano, itong sardinas galing Pinas, no, kaysa sa ano, uh, dito sa Australia. I need a serving spoon, di ko pala kayang ubusin ito mga kabisdak. <clears throat> Yan, ito lang mga kabisdak. Simpleng kain. Walang onions, walang garlic. Pero masarap. Diba? Mm. Sarap. Sardinas sa itlog. Maanghang, maanghang kasi itong sardinas. Mm. Yung view sa labas mga kasama, umuulan. Ha. Uh, umuulan. Puntahan ko lang yung kapitbahay namin mga kabisdak kasi tatanungin ko uh, si Lola ba, yung Lola ng mga bata. Kasi siya yung nagpipick up ng mga apo niya sa school. So baka gusto niyang isabay ko na lang kasi umuulan ngayon. So yeah, let's ask mga kabisdak. Para ako na yung kumuha. Kaklase din ni Gia, no? Wala eh, walang tao sa kanila mga kabisdak. Walang tao. Message ko na lang sa ano, sa uh, cellphone. Alright, lamig di. Grabe lamig.
Alright, mga kabisdak. So papunta tayo no sa school ni Gian para i-pick up siya. Time check, ano ngayon? two thirty-one ng hapon, eighteen degrees Celsius. So yun, eighteen degrees, kaya malamig. Malamig no? Dahil maaga pa mga kabisdak, maglalaro muna ako ng... Andito na tayo sa my school ni Gian. Uh, time check ngayon, two forty p m I alas tres yung ano niya, alas tres yung out. Kaya, kaya laro muna tayo ng ito. Ng ito. Laro tayo ng chess dot com. So sa mga naglalaro ng chess at uh, merong chess dot com, pwede niyo akong i-add. Sobrang lapit na niyo. Merong malapit ang sasakyan. Hindi ako makaalis mamaya. So mer pwede niyo akong i-add, search nyo lang bisdakoz. Yun, laro tayo ng chess dyan. Meron ako mga kabisdak, no, yung mga ibang nanonood sa atin na na-add ako dati. Ang gagaling. Lagi akong talo. As in, lagi akong talo. So, yun. Kung gusto niyo akong matalo uli, <laughs> kung gusto niyo maranasan na matalo ako, add niyo lang ako, bisdakoz. Laro tayo ng chess.
Kind of like a beanie.
Ah, yeah, yeah, correct. Samrat. Is he your teammate on the chess club?
Yeah.
Alright, okay. So, Gian pala mga kabisdak, uh, he is part sa chess club, no? So, meron silang tournament sa school, chess. Lalaro din siya. Last Friday, uh, nanalo siya. So, fir- pinaka first ever game niya last Friday, and Gian won the match. <laughs> And then, tomorrow is Friday, Gian will have another match. Second, ano niya, second uh, game. Let's just wait. Hindi kami makalabas na sa masyadong dikit to. A B C kasi dito, dito sa side na to, kalsada na to, dami dumadaan. Hintayan, we need to wait for this one to. Alright, okay, marami na tayong ano na malunggay mga kabisdak. So, nagano tayo ng malunggay mga kabisdak, no? Kasi yung ulam na niluluto ko ngayon for dinner is isda, sabaw na isda. Kaya masarap yung tuna tsaka bonito. Uh, bigay yun ni paring Ron tsaka, tsaka ni paring Rex mga kabisdak. And then, timing din kasi na yung malunggay namin dun sa backyard, pinutol ko mga kabisdak dahil ano siya, um, nahirapan siyang mag-survive ngayong winter, no? So, ganun talaga yung mga malunggay mga kabisdak. Ayaw nila ng tubig, ayaw nila ng malamig ng panahon. Mas nag-bloom sila pag summer, pag mas mainit. So, yung mostly na ginagawa, yung nababasa ko, napapanood ko sa video is pag winter daw dapat putulin yung malunggay, mga ganun. Ayun, pinutol ko muna kasi nag-ano siya, nag, parang nag-bend down ba sa, sa hangin kasi pag ganun-ganun. Kaya yun, lutuin na lang namin, tapos timing din, may isda doon na tuna. Kaya yun mga kabisdak, tapos nanonood tayo ng Pinoy Big Brother. Pakita mo yung T V natin na portable, babe. You know? So meron kaming T V na nabili sa Amazon mga kabisdak. hundred dollars lang to siya, no? hundred dollars. Connect mo lang sa cellphone, no? Ganyan. Tapos mag-mirror screen na siya sa cellphone. So kaya okay din. Lami lagi, babe. Grabe. Ano, dalawa na. Yeah, grabe. Butang na tong kamunggay.
Mm. <laughs>
Hmm, okay na, okay na tayo. Lami kayo. Ah, grabe. Tigil ka mo ba? I-off na ako.
Ah.
Off na natin yung mga kabisdak kasi mainit naman. Takpan na natin, no? Wow. Wow. Separate ko tong ulo mga kabisdak dahil ako, ako lang yung kakain ito. Ito, maraming, eh, sarap. Yung tuna, oh. Yan tuna yan. Tsaka ito yung sabaw mga kabisdak. Lagay ko siya. And then meron na din dun. Meron ng nana si Ami. Alright, so hanggang dito lang yung vlog natin mga kabisdak, no? And ito yung pangalawang vlog since bumalik tayo na mag-vlog ulit. Hopefully tuloy-tuloy. So kakain kami ng dinner. Thursday ngayon, bukas Friday. End of the week. Kaya ano, excited kasi sobrang busy sa trabaho this week, no? So hanggang dito lang mga kabisdak. <laughs> So see you sa next vlog. Tandaan nyo lagi, mata sa langit, paa sa lupa. See you sa next vlog. Bye-bye.